Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Valentino Tabuada. Ang kanya pong tanong ay, ano ba daw ang dahilan ng pagtatae ng mga biik habang sumususo pa sa kanilang mga inahing baboy? So kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan kung bakit ba daw yung mga biik na dumidede pa sa kanilang mga inahing baboy ay nagbabasa po yung kanilang mga dumi o nagbabasa po yung kanilang mga tae. Isa po sa importanteng bagay po mga kaibigan na atin pong aalahanin kapag tapos po mga anak yung mga inahing baboy, dapat talaga yung kanilang dede po ay malinis yan at saka hindi po basa. Kaya po minsan, yung iba pong mga farrowing pen ay naka-elevate po yan. Kasi para po hindi po magbasa yung dede, hindi po magkaroon ng dumi yung dede natin mga inahing baboy. And then, kapag hindi po naka-elevate yung uh, farrowing pen natin, dapat din yung sahig po nating farrowing pen ay naka-incline. Nang sa ganon, yung mga tubig, yung mga ihi, yung mga dumi mula po sa ating mga inahing baboy ay yan po ay dadaloy po pababa. Kasi po, kapag flat po yung ating uh, sahig nating farrowing pen, yung mga tubig po at mga dumi po ay mag-accumulate po doon po sa dede nating inahing baboy. Yan pong sanhi na magkakaroon ng dumi yung kanilang dede. And then, kapag marumi po yung kanilang dede, yung mga biik po ay dumidede doon sa dede na marumi, isa po yung sanhi po mga kaibigan na magkakaroon sila ng bacterial infection habang dumidede po sa mga inahing baboy. Kaya isa po sa dahilan kung bakit po nagbabasa yung dumi ng mga uh, biik natin habang dumidede po sa kanilang inahing baboy ay doon po sa maruming dede ng ating inahin. Para atin pong maiwasan yan, dapat talaga yung inyong farrowing pen dapat po naka-elevate. And then kapag hindi po naka-elevate, dapat po naka-incline yung sahig nang sa ganon yung tubig, yung ihi at saka yung mga dumi ay dadaloy po pababa at hindi po mag-accumulate sa area kung saan po nandoon po yung dede ng ating mga inahing baboy. And then, dapat talaga paliguan po natin araw-araw yung ating mga inahing baboy. Five days after ng anak onwards kapag wala pong mga dinaramdam ng mga kapansanan. Isa din po sa sanhi kung bakit po nagbabasa yung tae, yung dumi natin mga biik habang dumidede pa sa mga inahing baboy ay ito po yung sobrang dami ng gatas ng ating mga inahing baboy.
Malalaman po natin na ang sanhi po ng pagbabasa ng dumi ng ating mga biik habang dumidede pa sa kanilang mga inahing baboy ay sa sobrang dami ng gatas. Kasi po, yung kulay ng dumi ng ating mga biik po ay parang yellowish at saka yung mga puti-puti na kulay. Yan po ang ibig sabihin na marami pong gatas yung ating inahing baboy, marami pong nainom na gatas yung mga biik, and then hindi po natunaw ng maayos ang tiyan ng mga biik kasi bata pa lang sila. Kaya ang sanhi po niyan, magkakaroon ng pagbabasa yung kanilang dumi, magkakaroon ng kulaw dilaw yung kanilang mga dumi na basa po mga kaibigan. Kapag ganun po ang rason po mga kaibigan, ang dapat gawin niyan ay bawasan niyo po ang pinapakain na lactating feeds po sa inyong mga inahing baboy. For example, mayroon po kayong sampung biik. And then, ang kanya pong kinakain na feeds sa isang araw ay uh, five kilos na feeds. Ngayon, kapag marami pong gatas na ating inahing baboy nyo, and then uh, naapektuhan po yung mga biik, uh, nababasa po yung kanilang mga dumi, bawasan nyo po yan. Instead of five kilos per day ang ipapakain nyo, ay nasa three to four kilos per day na lang ang inyong ipapakain para yung milk production po ng inahing baboy nyo po ay bababa po yan. And then, kapag napansin nyo po na medyo okay na po yung dumi ng inyong mga biik, hindi na po basa, hindi na po kulay dilaw, and then hindi na po yung mga parang hindi po natunaw na mga gatas, dahan-dahan nyo pong ibalik sa five kilos per day. Huwag nyo pong biglain para yung mga biik po ay hindi po mabigla ng kanilang tiyan. Kasi po, importante talaga yung pag-adjust natin ng feeds kasi mayroon po yung epekto sa milk production. Kasi po yung lactating feeds, tumutulong po yan sa pag-produce ng gatas ng ating mga inahing baboy. Kapag sobrang daming gatas ng ating inahing baboy, and then pinapakain po natin ng lactating feeds, yung milk production po niyan ay tataas. So maapektuhan yung mga biik. Para atin pong uh, maiwasan na mababasa yung dumi ng ating mga biik, atin po yung babaan, and then kapag atin pong na-notice na yung mga biik po ay medyo naka-recover na, hindi na po basa yung kanilang dumi, dahan-dahan na po natin itaas yung mga feeds nila po mga kaibigan, pabalik po sa normal na five kilos per day kapag sampu po yung kanyang biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat solusyonan yung mga nagbabasang dumi ng mga biik na dumidede pa sa ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!